Ang daldal mo eh. Kaya ngayon papatahimikin kita.
Isang beses pa na may magbalik ng pera, babaunan ko ng tingga sa ulo. Pera o bala?
Maraming salamat sa pagtulong mo. Pero teka, teka. Sino ka ba?
Hindi na mahalaga yun. Ang mahalaga, hindi ka matakot gawin ang tama.
Attorney Abra. Sa totoo lang, hindi na ako komportable sa laban nila Dad at Ate Mercy. At sa kabila ng lahat, kapatid ko pa rin si Ate Mercy.
Panahon na para tumindig kami sa sarili naming mga paa!
Brando, sa makalawa na eleksyon, this is going to be a huge loss for us. Lumayas ka sa harapan ko! Parehas kayong walang kwenta.
Dad, alam kong iniisip mong wala akong ginagawa para sa'yo. Pero maniwala ka, aalamin ko kung anong sikretong tinatago ni Abra.
Akala ko ba ikaw ang bahala sa mga guns at mga baril? As long I keep my gold flowing. Ano nangyari, Benito? Ngayon, namamayagpag ang pangalan ni Mercy. At malapit nang matapos ang campaign period. Ayusin mo to. You better fix it.
Huwag kang mag-alala, Mister Uy. Sinisigurado ko sa'yo, mapupunta sa'yo ang simpatsya ng taong bayan bago dumating ang araw ng eleksyon.
Inaasahan ko ito, Benito.
Babawiin ko sila at all costs.
Sa'yo, Abra.
No one refuses the judge.
Ewan ko na.
Batas ang gagamitin ko para durugin siya.
Kanila, papahirapan ng mga makapangyarihan, lalo pag nasa baba kanila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hihilahin kanila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Hanggang sa huli, gustong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puro sabihin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madami Subukan na daan kahit nakamatayan man sa atin nakabang. Kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na ayoko na ang hustisya ay mailap. Hindi ko ay susuko sa lahat, kahit na malabo pa. Hindi ko ay susuko, papaluhurin ang mga api. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
Kampay! Para sa tagumpay!
Kampay! Sure ball na to!
Tuloy ang laban.
Malaking panalo to laban sa kasamaan.
Nabigyan natin ng pag-asa ang buong community ng Barangay Obispo. Hindi lang sa pagkapanalo ni Mercy, kung hindi para sa kanila.
Iba yung pakiramdam na nabago mo ang puso ng isang tao. Lalo na nabigyan mo siya ng tapang para lumaban.
Yon! May tama ka!
Ate Mercy, siguradong panalo na tayo.
Mismo! Governor Mercy Balmores! Kampay!
Ganito kasi.
Ay, ganun ba na? Pinaikli ko lang.
Ate Mercy, siguradong panalo na tayo.
Mismo! Governor Mercy Balmores!
Okay ka lang?
Mm, okay lang. Congrats. Mm. Congrats ah. Lapit na yung tagumpay natin. <laughs> Si Pido. Governor na yung tawag kay Mercy. Alam ko naman na kapag napabagsak na natin si Balmores, katumbas na ng pagbabalikan niyo ni Mercy. Pero habang hindi pa nangyayari yon, hindi ako mawawala ng pag-asa na balang araw magkakaroon din ako ng puwang dyan sa puso mo.
Hindi ako susuko. Hindi ako susuko.
Abra.
Alam kong
Hindi niyo lang naman laban ni Mercy to.
Na iibigin at
Tayo nag-umpisa ng laban na to, Norman. Sana huwag mo kalimutan yon.
Hindi ako susuko. Hindi ako susuko na magmahal.
Salamat, Rachel. Ah. Maraming salamat.
Andito lang ako lagi para sa'yo, Mercy. Focus ka lang sa kampanya.
Good night, Mommy. I love you.
Good night, baby. I love you too. Sleep well, okay? Okay, bye-bye.
Mercy,
Um,
una na ako.
mag-usap tayo bukas. Panibagong mga problema ang ating tatahakin.
Kahit anong mang mangyari, handa na tayo, Mercy.
Dito muna ako. Kailangan kong ayusin ang meeting ni Avance.
All set na ang campaign headquarters mo. Makakapag full effort na tayo sa campaign. Hindi na yung guerrilla style tayo na tayo-tayo na yung gumagalaw.
Si, um,
Sino?
si Elizabeth ba mapagkakatiwalaan?
Iisa lang ang alam ko, Mercy. Lahat ng tao ay may taglay na kabutihan. Minsan naliligaw lang pero nasa tama ang landas ni Elizabeth ngayon. Mauna na ako.
Mag-ingat ka.
Good night.
Tiyempohan din kita, hayop ka.
Hello, Miguel?
Mother, you, I've found him. Nakasunod ako sa kotse ni Abra ngayon. Gonna need some help. Padala ka ng mga tao.
Pinapairal mo na naman yung init ng ulo mo? Yung galit mo? Itigil mo yan at bumalik ka dito. Bumalik ka dito, Miguel!
Ito na yung pagkakataon natin, no? I'm doing this, whether you help me or not.
Trouble! Uy! Sigurado ako may nangyari kay attorney nito.
Jane! Ma'am Mercy!
Ano nangyayari?
Tingnan mo, tingnan mo. Bilis!
Bakit? Ano to?
Nabuntatan ni Miguel si attorney.
On.
Uy, Pido! Ano pa hinihintay mo? Eh, tara na! Diba?
Sama kami!
Dito na lang kayo. Delikado eh.
Sama ako. Kaya ko lumaban.
Ako rin.
Ma'am Mercy, delikado.
Ma'am, pwede bang ibigay mo na lang sa amin to? Sanay naman kami makipagbasagan ng ulo eh.
Dati ko siyang asawa. Baka makinig sa akin yun.
Alam nyo, hindi nyo kasi naintindihan eh. Kapag may nangyari sa inyong dalawa, hindi magugustuhan ni Attorney Abra yun. Parang awa nyo na. Please, ayoko naman mabugbog, di ba?
Sige. Basta mag-ingat po kayo ni Jane. Kapag nagkaputukan, yumuko na lang at magtago, okay?
Tom, Bea, mag-lock kayo ng pinto paglabas namin. Tara na.
Mag-ingat kayo, ha?
Tara.
Oh, Alam mo na gagawin mo, ha?
Mauuna na.
Ikaw na bahala dito.
Tom.
Tara na.
Mateo, na-corner ko si Abra sa isang construction site sa North Diversion. Please, send everybody. Miguel! Mateo, na-corner ko si Abra sa isang construction site sa North Diversion. Please, send everybody. Miguel! Ano yan? Nandyan lang? Putok na ako! Ano na, Abra? Sawsawa na ako eh! Paulit-ulit na to! Ano, Abra?
Ah, Mama. Si Attorney.
Abra?
Ano, Abra? Sabi mo sa akin, ano ginagawa natin dito, ha? Ha?
May mga kalaban. Ma'am Mercy, Jane, magtago na kayo, magtago na kayo, magtago na kayo!
Abra! Daming kasama nila. Tirahin niyo, Carlos!
Tara na, tara na, tara na, tara na, tara na!
Hoy! Tol! Hoy, wala na tayong bala. Paano to?
Paano to?
Rock and roll. Rock and roll.
Ha? Ba't may ganyan ka? Ayos ka.
Kanya-kanyang trip yan.
Komedyante ka na din ngayon, ha? Sige.
Ano? Tara na!
Tapos ka na? Pagod ka na doon? Hindi ako napagod.
Ah, sakto lang. Tara na, kailangan tayo ni Abra.
O tara na, bilisan mo!
Tara!
Ikaw muna! Okay! Yeah!
Hui!
Yeah!
Tapusin na natin to! Pagod na ako! What do you say?
Ako'y maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na ang hustisya ay mahirap. Di mapipigilan, di titigilan, ilalaban.
Sir, hanggang dito na lang po kayo. Pasensya na. Kami na po ang bahala sa kanya.
Benito, give me one good reason bakit hindi kita kailangan patayin.
Sana mapatawad mo ako at hindi kita naligtas. Magpahinga ka muna.
Yes, Brando.
Judge, yung uh, sinasabi niyo sa akin kagabi tungkol kay Mister Uy, yung plano niyo. Handa po ako kahit ano po yan.
Ayun ka na naman, Brando eh. Nangangako ka na naman.
Kailangan kong puntahan si Judge Balmores. Kailangan kong malaman yung mga pinaplano niya para sa meeting de avance.
Have a seat, Elizabeth. Meron akong importanteng misyon para sa'yo.
Sounds like a plan, Dad.
Narinig ko yung sinabi ni Judge sa'yo.